Kamusta mga idol tropa? Welcome po sa ating channel. Sa video na to mga idol ay mag full wave tayo ng BARAKO. Nagkabit kasi sila ng mini driving light at malakas na busina. At doon na rin nag-umpisa ang kanilang problema na laging nalulobat ang kanilang baterya. Yan mga idol tropa, sa ganyang problema, isa lamang po ang pinakamagandang solusyon, full wave. Una natin ginawa dyan mga idol ay nag-drain tayo ng langis at binaklas natin itong crankcase cover dito sa may magneto side. Ayan mga idol, at habang pinapatulo pa natin yung langis, ay binaklas na natin ang battery at itong plastic kung saan dito nakalagay ang battery ay inalis na rin natin dahil sa likod ng plastic nito mga idol ay dito naman nakalagay ang socket ng ating stator wire. Ito mga idol. Ayan, at nabaklas na natin mga idol tropa. Ayan mga idol, dito na tayo sa stator. Ayan. At hindi na rin natin kailangan alisin yung stator dyan sa crankcase. Madali na lang mag-rewind ng stator ng BARAKO kahit na hindi na natin alisin or baklasin ng stator sa crankcase. Okay mga idol. Ngayon dito sa stator mga idol ay may tatlo tayong grupo ng wire at magnetic wire. Okay mga idol, dito sa part na to, makikita natin dito ang yellow wire kasama ang dalawang magnetic wire. At dito naman sa part na to mga idol ay makikita natin dito ang white wire at isang magnetic wire. At dito naman mga idol, makikita natin dito ang black wire na may lining na yellow at isang magnetic wire. Black wire na may lining na yellow mga idol, ito yung ground wire ng ating motor. At kasama niya dito sa part na to ang isang magnetic wire. Balik tayo sa part na to mga idol, white wire at isang magnetic wire. White wire mga idol ay charger. At dito naman tayo sa yellow wire na may kasamang dalawang magnetic wire. Ang yellow wire mga idol, yan ang supply natin para sa ating ilaw. Okay mga idol, dito pa rin tayo sa part ng yellow wire kung saan may kasama itong dalawang magnetic wire. Ang gagawin natin dito mga idol ay aalisin natin sa pagkakainang ang dalawang magnetic wire. Gamit ang blade cutter mga idol, maingat natin itong aalisin.
Ayan mga idol, matapos natin maalis sa pagkakainang ang dalawang magnetic wire na ito, siguraduhin lamang natin mga idol tropa na ang dalawang magnetic wire na ito ay magkasama pa rin. Ayan mga idol, so dito natin inalis sa part na to itong dalawang magnetic wire, kung saan dito rin nakakabit itong yellow wire. Ayan mga idol, ulitin lang po natin mga idol na dapat ang dalawang magnetic wire ay magkasama pa rin. At dito na ang magiging pwesto ng dalawang magnetic wire na ito mga idol. Safe na yan kahit na hindi na natin balutan. Hindi na yan gagalaw dyan mga idol. Ang mahalaga ay hindi siya dumikit sa anumang source ng ground. Ngayon dito naman tayo sa part na to mga idol, no? Kung saan andito yung black wire na may lining na yellow. Kung saan ito yung ground wire mga idol. At may kasama itong isang magnetic wire. Okay, ang gagawin natin dito ngayon mga idol ay aalisin din natin sa pagkakainang ang magnetic wire. Ayan, at natanggal na natin ang magnetic wire mga idol, nakasama ng black wire na may lining na yellow. Ang gagawin natin dito mga idol tropa ay dudugtungan natin ito ng wire. At ang wire na idudugtong natin mga idol ay siya namang ikakabit natin dito sa may yellow wire, kung saan dito natin inalis yung dalawang magnetic wire. Okay? Ayan mga idol tropa, kiskisin natin itong magnetic wire bago tayo mag-inang or magdugtong ng wire. Palabasin muna natin yung tanso. Coated kasi ito ng varnish. Ayan mga idol, ito na yung wire na idinugtong natin sa magnetic wire. Gagawin natin dito mga idol ay pagagapangin natin ito hanggang doon sa may yellow wire. At ikakabit natin ito kung saan naman natin inalis yung dalawang magnetic wire. Mga idol, ito na yung wire na idinugtong natin galing dun sa isang magnetic wire, nakatabi ng black wire na may lining na yellow. At ito ay pinagapang natin hanggang dito sa may yellow wire mga idol. At ikakabit natin ito kung saan natin inalis yung dalawang magnetic wire kanina. Ayan mga idol tropa, sana nasundan po. Ayan, at matapos nating maidikit yan mga idol ay full wave na ang ating stator. At ito na rin ang huling wire na ating ikakabit. Ayan mga idol, so siguraduhin natin na nakainang yan ng maayos. Ayan mga idol, tapos na tayo sa stator. Ngayon dito naman tayo sa socket mga idol. So hanapin natin dito ang yellow wire at saka ang white wire. At ang gagawin natin ay huhugutin natin ang white wire at saka ang yellow wire mula dyan sa socket.
Ayan, nahugot na natin pareho ang yellow at ang white wire. Ang gagawin natin dito mga idol ay pareho natin silang dudugtungan ng wire. Yan mga idol, matapos natin madugtungan ng wire, ang yellow at ang white wire na hinugot natin mula sa socket ng ating stator, ay pwede na natin ibalik ang crankcase. At ibabalik natin mga idol ang socket ng stator kung saan natin to inalis. Okay? Yan mga idol, naikabit na natin lahat, pati yung battery. At dito na tayo sa ating full wave rectifier mga idol. Ang ginagamit kong rectifier mga idol tropa ay Lihua brand. Pang GY6 mga idol, 5 wires. Ayan, Lihua brand. Matibay ito mga idol tropa. Pwede kayo bumili nito online. At itong dalawang wire mga idol, ito yung idinugtong nating wire galing sa yellow at white wire ng stator. At dito naman sa yellow at white wire na galing sa ating rectifier mga idol, ito ay ikakabit natin kahit alin sa dalawang wire na idinugtong natin galing sa yellow at white wire ng ating stator. Walang problema mga idol, no? Kahit saan mapunta yung yellow at white wire na yan, dyan sa dalawang wire, okay? Ayan, naikabit na natin ang yellow wire mga idol na galing sa rectifier. Ngayon itong white wire naman ang ikabit natin. Ngayon dito tayo mga idol sa socket ng kanyang regulator, ano? Unahin natin itong black wire na may lining na yellow mga idol, kung saan ito yung ground wire ng ating motor. So balatan natin yan mga idol. At dyan natin ikakabit ang green wire na galing sa ating full wave rectifier. Yan mga idol tropa, green wire ng ating rectifier, ikakabit natin sa black wire na may lining na yellow ng ating motor.
Sunod natin mga idol ay itong dalawang white wire na nandito pa rin sa socket ng ating regulator. Pareho natin balatan yung dalawang white wire na yan mga idol. Ang white wire na yan mga idol ay papunta sa ating fuse, diretso naman sa positive terminal ng battery. Dito sa dalawang white wire na to mga idol, ay dito naman natin ikakabit itong red wire na galing sa ating rectifier. Ngayon mga idol, isang wire na lang ang natitira galing sa ating rectifier kung saan ito yung black wire. At itong black wire mga idol ay kakabit natin ito dito sa yellow wire. Putol na ang yellow wire nito mga idol dahil sinubukan na ito sa yellow cat, yung tinatawag na fast charger. Ayan mga idol tropa, black wire na galing sa ating rectifier, ikakabit natin ito sa yellow wire na galing naman sa socket ng regulator. At dito mga idol, sa pinagsama nating black wire na galing sa ating rectifier at yellow wire na nasa ating socket ng regulator, ay maglalagay tayo dyan ng isa pang wire. At ang wire na ilalagay natin dito mga idol ay siya namang ikakabit natin sa accessories wire. Nang sa ganon, maging battery operated na ang ating headlight, ang ating ilaw. At pinaka-importante sa lahat mga idol ay mapasukan ng positive supply ang black wire ng ating rectifier. Nang sa ganon ay hindi ito mag-overcharge. Ayan mga idol, ito na yung wire na galing sa pinagsamang black wire ng rectifier at yellow wire ng ating regulator socket. At ito ay kakabit natin sa accessories wire mga idol. So ang pinakamalapit na supply ng accessories wire ay itong wire na galing sa ating flash relay. Dalawang wire itong galing sa ating flash relay mga idol. So ang accessories wire ng Kawasaki BARAKO ay brown wire. So ito yung babalatan natin at dito natin ikakabit itong wire na galing sa pinagsamang black wire ng rectifier at yellow wire na galing naman sa socket ng regulator. Okay mga idol? At ito na ang huling wire na ating ikakabit mga idol. Sana nasundan ninyo mga idol. At syempre sana nakatulong sa inyo ang video na ito.
At ito na ang resulta ng ating full wave mga idol. Ayan, sana may natutunan kayo sa video na ito mga idol tropa. Like and subscribe na lang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito. Maraming salamat mga idol tropa.